Yon, suportado at naniniwala daw itong si Mr. Robin Padilla sa mabuting hangarin ni Quiboloy. <laughs> Anong sabi ng mga netizens? Nakakatuwa lang. As if he's vouching for Quiboloy's integrity matters has weight. Anyway, so same integrity naman daw itong dalawang ito. Si Robin Padilla at si Quiboloy. Praises to the oppressor is cruelty to the oppressed. Yun lang. Kinikilan ang iba para ibigay sa mga katulad niyong, yun nga, yun lang. Matindi, no? Si Mr. Robin Padilla nagsasalita na naman. Birds of the same feather flock together. Tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Natural lamang. Pero, isa pa ring natural lamang, natural na lamang kay Robin Padilla ay yung maging, or hindi na alintana yung kanyang kahihiyan. Mantakin niyo, ha, suportado mo ang isang most wanted. Suportado mo ang isang, matatawag natin fugitive na yung ganito ba? Anyway, kriminal dahil patago-tago. Suportado mo. <laughs> Diyos ko po, no wonder. So may biased. Okay. Buti merong mask. Yan. Anong sabi ni Mr. Robin Padilla? Sabi niya, Padilla vouches for Quiboloy's integrity. Naniniwala daw siya na meron pa ring integridad. Positibong integridad. May positibo naman ang mga integrity anyway. Senator Robin Padilla vouches for FBI Most Wanted and self-proclaimed appointed son of God Apollo Quiboloy's integrity, noting that he has known him for a long time. Yun lang, yun yung mas nakakaawa, mas masaklap. Kilala mo for a long time. Alam mo na or matagal mo nang kakilala ang isang Quiboloy. At hindi mo nakikita yung mga akusasyon sa kanya ngayon? Ay ano yun? Nagbubulag-bulagan ka po, Mr. Robin Padilla. Kung talagang matagal mo nang kilala ang isang Quiboloy, siguradong alam mo rin yung kanyang mga kademonyuhan, yung kanyang mga abuses na ginagawa sa kanyang mga church members. Sana hindi na kayo nagsalita kasi parang dagdag kahihiyan lang talaga ito sa inyo bilang isang senador. Yun lang. Masaklap ha, sabi niya, ako po ay hindi pa senador noon, ako po ay isang artista na kilala sa usapan ng pamimigay ng pera. Pero kahit isang beses, di ako hiningan ng pera ni Pastor Apollo Carreon Quiboloy. Ika nga sa Ingles, not even once. Hindi daw siya hiningan ng pera. Baka naman kasi kusa kang nagbigay. Baka indirect yung paghingi sa'yo. At nagbigay ka na lang ng kusa. Baka yun yun. Pero sa dami na nang nabalita na kung paano humingi ng abuloy at donation ang mga miyembro nitong simbahan nga ni Quiboloy, talaga hindi mo alam yon. Saan ka ba nakatira, Mr. Robin Padilla? Nag-hibernate ka ba ng sobrang tagal na panahon? Ay matindi rin. Gusto ko lamang pong sabihin sa ating pagdinig, kung ang ating mga Matapang na mga witness ay nakakapagsalita patungkol kay Pastor Apollo Carreon Quiboloy, ako rin po ay malayang magsasalita. Oh, wow. <laughs> Malaya daw siyang magsasalita. Ako rin po ay malayang magsasalita na hindi po ako kailanman kahit na sino sa Kingdom of Jesus Christ hiningan ng pera. <laughs> Napakababaw, ano ho? Talaga ba? Yun ba ang issue mo? Yun ba ang dahilan kaya matindi mo rin suportahan si Quiboloy dahil hindi ka lang hiningan ng pera? <laughs> So, ibig sabihin, wala kang pakialam doon sa mga complaints, napakaraming abuses na ginawa ni Quiboloy. Wala kang pakialam or hindi mo alam, ay talagang nakakaawa ka, Mr. Robin Padilla. Yung issue mo na hindi ka hiningan ng pera, at kung yun ang dahilan kaya naniniwala ka sa integridad pa rin ni Quiboloy, naku po, no wonder.